Mukhang kinikilabutan ng batang babae na ito. Dahil nakita niya sa isang pangitain na masasagasaan ito ng sasakyan. Pagtawid niya ay masasagi siya ng isang bisikleta. Pagbangon niya ay nasa harap niya na ang truck. Natulala siya at hindi mapakali. Kaya't pinagmasdan niya ito. Nasaksihan niya ang mga pangyayari katulad ng nasa pangitain niya. Una ay muntik na ito mahagip ng kotse. Pagkatapos ay nasagi siya ng bisikleta. Kasabay nito ay may paparating na truck. Nagmadali siya upang iligtas ang batang ito. Nakatawid ang bata ng ligtas. Dito niya nalaman na may kakayahan siyang makita ang hinaharap. Kinabukasan ay nakasalubong niya ulit ang bata sa elevator. Gusto niyang tignan ang sugat nito, kung kaya't gumana ulit ang kakayahan niya. Nakita niyang nasa pinto ang bata. May batang lalaki na nagdoorbell. Nang buksan ng nanay ang stove ay bigla itong sumabog. Dahil sa naunang pangitain ay nagpasya siyang sundan ito. Humingi siya ng tulong, ngunit ilang sandali lang ay nangyari ang trahedya. Sa kabutihang palad ay maayos ang kalagayan ng mga bata. Ang pangalan niya ay Sujin. Dahil sa aksidente ay nawala ang mga alaala niya. Mabait ang asawa niya, maalaga at maunawain. Tinutulungan siya nito sa pag-inom ng gamot. Epekto kaya ng gamot ang kakayahan niya? Ayaw maniwala ng mga doktor. Naniniwala silang guni-guni lamang ang nakikita niya. Kahit ang asawa niya ay hindi rin naniniwala. Kaya't nag-away sila sa ospital. Pakiusap, tumigil ka na. May sakit ka lang. Ikinagalit ito ni Sujin. Sinundan siya ng asawa niya hanggang sa dalampasigan. Nawala ang galit nila sa isa't isa. Ngunit habang nasisiyahan si Sujin sa magandang tanawin ay bigla siyang nagkaroon ng goni-goni. Nakita niya ang sarili niya na nahulog mula sa gusali habang sumisigaw ang asawa. Nagising siya at mukhang nasa bahay na siya. Sa oras na ito ay tumunog ang doorbell at may dalawang pulis. Nakatanggap sila ng tawag galing sa ospital at sinabing ilang buwan na ang mga pasa ni Sujin. Naghinala ang ospital na binubugbog siya kaya tinawagan nila ang pulis. Tinanggi ito ni Sujin. Paano naman ito magagawa ng asawa niya? Bago umalis ay may sinabing kakaiba ang isang pulis. Parang may mali dito. Ano yon? Umalis na tayo. Naghinala si Sujin. Bigla niyang nadiskubre na wala siyang kaalam-alam tungkol sa asawa niya. Punong-puno siya ng pagdududa, kaya't naglakad-lakad siya sa labas. Nakita siya ng isang dating katrabaho. Tsaka niya lang nalaman na teacher niya pala ito nung kindergarten. Ilang taon na itong nagtatrabaho. Ngunit di man lang nagkwento ang asawa niya. Nakita niya ang business card ng asawa niya sa mesa. Pinuntahan niya ang address nito. Nalaman niyang isa itong construction company. Ngunit nakakandado ang pinto. Magulo rin sa loob. Kinuwento ng tagalinis na isang taon nang nalugi ang kumpanyang ito. Pag-uwi niya ay kaagad niyang tinanong ang asawa. Pagkalugi ba ang rason kaya tayo lilipat? Natawa lang ang asawa at hindi sumagot. Ngunit bigla niyang tinanong, paano mo nalaman ang address ng kumpanya? Katwiran ni Sujin na pumunta siya ng school. Sa oras na ito ay biglang nagbago ang ugali ng asawa niya. Bumalik na ba ang mga alaala mo? May problema ba tayo sa ganon? Sino nga ba siya? Ano kaya ang sikreto ng asawa niya? Lalong nagiging komplikado at magulo ang mga bagay. Sa sandaling ito ay gumana ulit ang kakayahan niya. Isang babae ang pumasok sa elevator. Bumalik ulit ang mga pangitain ni Sujin. Nakita niyang may nakadagan sa babae. Ang lalaki ay may peklat sa muka. Kaagad niyang binigyan ng babala ang babae. Teka lang miss, may masamang mangyayari sa'yo. Ngunit hinayaan lang siya nito at pumasok. Pagkatapos ay nakita niya ang lalaking ito na may mabangis na muka, may peklat sa mukha niya. Upang mailigtas ang babae ay sinundan niya ito sa elevator. Nilakasan niya ang loob at sinabi, kapag may nangyaring masama sa kanya, Isusumbong kita sa pulis. Sino ka ba? Pinakita ng lalaki ang pagiging mabangis at sinakal siya. Sa oras na ito ay nakita niya ang pangitain sa lalaki. Pinalo ito sa ulo, nilagay sa maleta, at tinangay. Di nagtagal ay bumukas ang elevator. Matagumpay siyang nakalabas. Nakita siya ng asawa niya at tinulungan siya. Labis na naalarma si Sujin at panay sabi sa asawa niya, ang lalaking nasa Unit seven oh six ay mamamatay. Ngunit ayaw maniwala ng asawa niya at pinilit siyang uminom ng gamot. Makakatulong ito para makatulog siya ng mabuti. Ngunit nagising siya sa kalagitnaan ng gabi. Dahan-dahan siyang pumunta sa Unit seven oh six. Naririnig niya sa kabila ang iyak ng babae. Pipindutin niya na sana ang doorbell nang biglang nawala ang ingay sa loob. Nagtago siya sa takot. Lumabas ang isang lalaking may dalang maleta. Ngunit nadiskubre niyang ang lalaking ito ay walang iba kundi ang asawa niya. Kinabukasan ay pinaghanda siya nito ng pagkain na para bang walang nangyari. Di niya maiwasang magtanong, saan ka nagpunta kagabi? Saan pa ba? Eh di natulog sa tabi mo. Lalong tumitindi ang pagdududa ni Sujin dito. Nakatanggap siya ng padala galing sa katrabaho niya. Laman nito ay mga personal niyang mga kagamitan sa opisina. Nakita niya ang litrato niyang nakaipit sa libro. Ang lalaki sa litrato ay hindi ang asawa niya. Tinanong niyang muli ang katrabaho. Anong klaseng tao ba ang asawa ko? Nag-aalangan ang katrabaho niya ngunit kinuwento ang katotohanan. Katunayan niyan ay naghain siya ng pakikipaghiwalayan sa asawa niya ilang buwan na ang nakakalipas. Pinag-isipan ito ni Sujin at nagpasyang magsumbong sa mga pulis. Sa kabila nito ay minamadali ng asawa niya ang proseso ng paglipat at pinalitan ang tiket. Nilagyan niya rin ng tracker ang phone ni Sujin dati pa. Alam niya ang bawat galaw nito. Nang makita niyang nasa police station ito ay nagmadali siyang pumunta. Ngunit natatakot si Sujin. Sinumbong niya sa pulis ang krimen na ginawa nito. Siya ang pumatay sa lalaki sa Unit seven oh six. Walang magawa ang asawa niya. Upang malaman ang katotohanan ay nagpasya silang puntahan ang lugar. Nagulat si Sujin pagpasok niya ng silid. Wala na itong laman. Wala ring nakatira. Kinuwento rin ng may-ari na ilang buwan na itong bakante. Di nila masolba ang kaso. Di rin siya masisi ng asawa niya. Binigyan siyang muli nito ng gamot. Ngunit sa oras na ito ay hindi niya ito nilunok. Hinintay niyang umalis ang asawa at nagsimulang mag-imbestiga. Ang taong nakasabay niya sa elevator ay ang lalaking nasa litrato. Sinundan niya ito at Naging masaya ang buhay niya rito. Mainitin ang ulo ng asawa at nalulong sa utang. Ilang beses na siyang naghain ng pakikipaghiwalayan ngunit ayaw pumayag ng asawa niya. Isang gabi ay nakipagkita ang inutangan ng asawa niya sa construction site upang maningil. Sa sobrang galit ng asawa niya ay pinatay niya ang lalaking ito. Nilagay niya ito sa baba at nilagyan ng semento. Nasaksihan ito ni Sujin pagkarating niya sa lugar. Natakot itong baka magsumbong sa pulis si Sujin at binugbog siya. Prinotektahan niya ang sarili at pinalo ito ng bakal sa ulo. Namatay siya dahil dito. Dahil sa takot niya ay tinawagan niya ang kapatid niya. Pinakalma siya ni Sunwoo. Nilagay rin nila sa semento ang bangkay nito. Nawala sa katinoan si Sujin. Dahan-dahan siyang lumapit sa dulo ng gusali. Kung ano ang ginawa ko, pananagutan ko. Mula pagkabata ay lagi siyang tinutulungan ni Sunwoo. Palagi na lang siyang naghahatid ng kamalasan sa kapatid niya. Sa huli, kahit napigilan siya nito ay tumalon pa rin siya. Sa tulong ni Sunwoo ay nabalik pa rin nila ang buhay niya. Sa puntong ito ay nagbalik na ang mga alaala ni Sujin. Binigay ng mga pulis ang address ng tunay niyang tirahan. Ngunit pagpasok ay biglang may nagbukas ng pinto. Ang lalaking ito ay ang tunay niyang asawa. Hindi siya namatay noong gabing yon. Magmula noon ay naghihintay lang siya ng pagkakataong gumanti. Humingi siya ng tulong sa mga pulis ngunit huli na ang lahat. Binalian niya si Sujin ng paa at binuhusan ng gasolina sa loob. Sinindihan niya ang lighter upang sunugin ang bahay. Dumating ang mga pulis nang marinig ito. Ngunit hindi makalabas si Sujin dahil sa matinding pinsala. Sa oras na ito ay sumulpot ulit si Sunwoo. Nang malaman niyang nasa panganib ang buhay ni Sujin ay tumakas siya upang puntahan ito. Ngunit sobrang laki ng apoy at di sila makalabas. Wala silang magawa kundi umasang matulungan sila ng iba. Kuya, ikaw ba yan? Naalala ko na ang lahat.
Patawarin mo ako, huwag ka nang umiyak, hindi mo ito kasalanan. Paggising ni Sujin ay kinuwento ng mga pulis na patay na si Sunwoo. Ginawa niyang panangga ang katawan upang maprotektahan si Sujin. Sa wakas ng kwento ay pumunta siya sa lugar kung saan sila nagkita ni Sunwoo. Habang buhay mananatili si Sunwoo sa puso niya. Ang paliwanag sa dalawang litrato ng kasal. Ayon sa kaugalian sa Korea, ang groom ay tatayo sa kanan ng bride. Ang miyembro ng pamilya ay tatayo naman sa kaliwa ng bride. Ayaw mo bang ikasal?